Araw-arawin na natin tong ano, ating morning chikahan. Tanghali na, morning. Araw-araw. Kasi, pag muna tayo sa ngipin, kasi ang daming mga nangyayaring mga talaga makaka-relate kami. Wait lang. Ngayon lang ako nagising eh. Pero nagising na ako kaninang alas 5. Tapos natulog ulit ako. Ngayon lang ako nagising tanghali na. Morning person ako, bumabalik lang sa tulog. Ito naman, mga ano-ano naman. Wait lang. Lapag ko lang tong ano ko, coffee ko. Bakla! Ganito. Ito ang first step. Pag open mo ng Facebook, kana, oh, kana. Open Facebook, no? <coughs> Iano mo, friend request. Naaman ang friend request. Ah, Chenilyn Keme send you a friend request. Ngari, mga ganyan. Keme keme. Tapos pipindutin mo yan, confirm. Nga, confirm. Kasi, pero titignan mo muna, di ba? I-stalk mo muna. Sabi, ay, parang ano ko siya. High school friend. Ah, ganun, ganun. Ay, parang ano, parang <coughs> close kami nung elementary. Parang gano'n. Parang teacher ko to. Ah, kasi, syempre, ano na sa Facebook eh, ano na sa social media eh, mamimit at mamimit mo talaga yung mga taong naging parte ng buhay mo eh. Dati wala namang Facebook, wala namang social media, di ba? Ngayon na, namumukhaan ko to, ito yung ano eh, gano'n. Nangyayari yan sa akin, yung mga teacher ko, nahahanap ako eh. Tapos ah, di titignan mo, na, i-stalk mo muna. Pag hindi mo kilala, syempre, wala kaming common, wala kaming ano, wala kaming kemi, hindi ko siya kilala. Stay lang siya dyan. Or delete, no? Ganyan. Pero, pag nakita mo, ay, kemi to me, patok. Ano to? Si ano, ganyan, ganyan. Sige nga. Para lang ba ano kayo? Para magka-Facebook. Di ba? If something na ano, magkakamustahan, magka ano, ano. Confirm. Kilala mo eh. Confirm. Tapos, <coughs> magchat-chat. Magchat-chat. Hoy girl, kamusta ka na? Ganyan. Oo, eh, dito na. Sa ano ka pa rin ba nakatira? Diyan ka pa rin? Kasi, ano eh, high school friend, no? Cavite ka pa din? Oo, dito pa rin ako Cavite. Ay, ako friend, dito na ako sa ano, ganyan-ganyan. Kasi nakapangasawa ako ng ganito, taga dito, ganyan. Ah, okay. Keme, keme. Ah, kumusta na? Ano na? Ah, may anak ka na? May family ka na? Mga ganun-ganun pa. Pangalawang tanong. Oo, meron na friend, ganyan, ganyan. Ah, may partner, may asawa na ako, ganyan, ganyan, keme, keme. Tapos, konti, pause. Siguro mga 15 minutes. Siyempre, magtatrabaho-trabaho ka. Hindi ka naman lagi nakaano sa cellphone mo. Biglang mag-chat, no? Ito na. Friend, meron kasi akong ilalapit sa'yo na importante lang. Ah, gipit kasi kami ngayon, no? So, nagkaroon ako ng problema sa matres, kineso, keme-keme. Baka naman pwedeng makahiram, kahit konting financial lang.
Huy! Sa pagkaka-recall ko, nung high school, hindi naman tayo magka close, no? Hindi mo man lang ba tinanong kung baon ako sa utang? Or isa sa mga kamag-anak ko may sakit din na malubha, kaya ako nagtatrabaho. Walang ganun-ganun. Naoperahan kasi ako, sana matulungan mo ako. Merry Christmas sa family mo and good luck to your business. Hindi ko alam ha, hindi ko... My God. No? Tama ba yun? Konti pa lang eh. Konti pa lang yung palitan namin ng mga mensahe sa isa't isa. Read, message request, ganun. Hindi. Ang nakakaloka pa nito, nagpadala pa ng picture. Nasa ospital. Hindi, Dok, baka naman kasi emergency, wala na talagang malapitan. Ami, may mga libre tayong mga health assistance. Magpapatulong ka lang magpa-assist sa PCSO or PhilHealth or things like that, no? Or pwede ka naman lumapit sa mga politicians, no? Dahil paraan. Pero, ako para sa akin, huwag naman natin, ano, eh, huwag naman natin <laughs> ano, kasi be, ako ba, wala rin ba akong problema? Wala rin ba akong, ano, pinaghuhugutan? Nakikita mo lang na okay ako sa social media, pero kamustahan lang tayo, mi? Di ba? Ah, tayo hiraman. Para naman. <laughs> Natatawa lang ako. Kasi hindi naman talaga kami close. Oo. At saka, ito pa ha, parang ito pa, yung mga nangyayari. Ang dami kasi na, kung sino pa yung mga, sila tong mga ano eh, sila tong mga famous dati, sila tong mga may kaya, sila tong mga magaganda, sila tong mga gwapo, sila tong mga sikat dati na, ngayon, na, wala akong sinasabi na tumagilid or umikot ang gulong na ikaw ang naman ang nag-aano ngayon, kami ang mga, wala, parehas tayong nasa ilalim ni. It's just that how you handle the situation, no? Eh ako, may problema din naman, no? Hindi naman ako palahiram. Kung mamumroblema ako financially, pagtatrabahuhan ko, kikitain ko. Kasi nahiya ako manghiram sa mga tao na hindi ko naman ka-close. Saka baka, alam mo na, may masabi ba?
Yun ang nasa isip ko ha. Yun, ayoko makagambala ng ibang tao. Pero kung ikaw yan, wala tayong magagawa, no? Nalapitan mo na siguro lahat. Na ano pa ako yung may mga eksena pa. Kasi kukumpletuhin niya eh. Isang paragraph ba na magkasakit ako, operahan, keme-keme, tapos, iyan, yung panganay ko kasi nag-aaral pa, tapos marami kaming anak, yung pang-apat ko, nagtutuition fee pa, tapos yung pang-ano ko, may karamdaman din, kailangan ng malubhang ganyan, tapos pang-araw-araw, kailangan namin ng ano, ng pagkain, ng pang-grocery na. I-itemize yung mga <laughs> kailangan na, huy! Huy! Meron din kami niyan. Bakit kailangan malaman ko? Ha? Ewan ko lang ha, ewan ko lang. Me, alam mo, ako ha, para sa akin, hindi ko naman sinasabi, lahat naman tayo dumadating sa ganyang pagsubok, sa kagipitan ng ating buhay. Pero ako ha, masasabi ko lang, <clears throat> tayo ang gumagawa ng sarili nating, tayo ang gumagawa ng buhay natin. Tayo ang nagpapatakbo niyan, no? Hindi natin maiiwasan na may mga ganyang pangyayari na hindi naman talaga natin ginusto. Pero it's how you handle the situation na wala kang magagambalang ibang tao. Una sa lahat kasi wala kang family. No? Wala kang pamilya. Yun nga yung sinasabi ko eh, no? Basta, ako hindi ako ano sa ganun, no? Mabash na ako na mabash, pero hindi ko feel na ganun yung mga konting kamustahan, utangan agad, ang puta, hiraman agad. Nahihiya kasi ako, no? Una sa lahat, Facebook hindi naman ginawa para maghiraman ng pera. Ginawa to socialize, no? To meet new friends, to meet old friends, and magka-bonding ba, no? To share the moments you had, no? Kikita mo sa mga picture, ay may anak na siya, ay ano, malaki na yung anak niya, ay may asawa, nakapangasawa ng foreigner. Yun ang tingin kong silbi ng Facebook. Wala. Facebook slash utangan. Ganon?